Huli tayo sa malayo, no, guys. Ang tilapia. Oh, tilapia malapad. Alright. Plapla. Ay, nabalaglag. Plapla. At sa magandang araw na naman sa atin mga katoto, welcome back to our YouTube channel. Meron tayong mga bisita ngayon. Isa, ano, foreigner. Hey man! Hey man! Hey man! Tsaka sa kabila, yung uh, ano rin, imported din from uh, San Fernando. At yung isa taga Tagulod, Candaba. So ayan, uh, ayungin hunting tayo pero uh, kahapon na uh, di tayo nakapag-shoot. Uh, sumabo ang mga cream dory dito sa ilalim ng tulay, no? Puro cream dory. Ilan yung nadali kahapon? Ano? Walo. Walong cream dory kahapon sa <laughs> kaigutan ko, di ako nakapag-set ng camera. So kasama natin ngayon si Paring Vic, no? Tsaka si Leslie huli, no? Ah, stay tuned muna at uh, ako uh, ayungin hunting sila, cream dory. So si Leslie nakaisa na ng uh, roho, no? May isang kilo, Leslie.
Mga kulang siguro.
Mga kulay isang kilo. Kaya lang ay nahunting nila ngayon is yung cream dory, no? Pero ang uh, kumain sila yung mga cream dory dito, ano, sa masa. So tatry uli ngayon. So gumawa na rin tayo ng masa. Pero ang gamit ko is table para sa ayungin, no? So stay tuned muna mga katoto, baka makadali sila ng cream dory uli, no? Dito lang tayo sa running water, no, mga katoto, yung gawi dun. Ayan, nandiyan na ang pwestuhan ng mga ayungin. So gamit lang natin itong uh, one thousand series, no, para sa ayungin. Tapos itong uh, zero twenty natin na uh, line para mas madali silang maramdaman sa hina ng kagat nila. Pakiramdaman lang. Bilis nila, buspain. No, pakiramdaman lang, no? Ay, hindi siya ayungin. Is a pararak na maliit. Pawalens. Eh, huli isa natin, no? Eh, umok tayo dito. Yan. Karoho. Hindi siya cream dory. Roho siya. Ayan. So medyo naglakas na tayo ng uh, tali dito, no?
Kalaki.
Yung zero twenty-five na ito yung gamit natin. Pang uh, malalakihan na to. Kaya na siguro to. Susubukan natin yung lakas. Ah, pre, oh, salok, pre. Salok.
Laki oh.
Ah, may dala sa salok, pre.
Ah, meron ba?
May dala kas. Ayan, pasalok na natin kay Paring Vic din. Para, ano, baka bumigay yung ano, huh, talon pa siya. Talon-talon.
Umabot kaya.
Abot naman. Eh, tatalang ako na siya. Next, eh, angat ko na ng konti na lang. Angat na lang natin ng konti. Ayan. Alanganin na. <laughs> Oh.
Di ba, may trail pa dito pag nanguhuli ka. Ganda ng tungi ah. Aray ko.
Ah, so kaya binabanatan o kaya na medyo parang maliit. Nilagay na natin dito sa may uh, tricycle ni Leslie para pag tinangay yung tricycle, sigurado malaki. <laughs> At tangayin tayo sa bingwit dyan, no? Hindi doon, hindi na natin nahabol. Yan ba yung gamit mo kahapon? Hindi.
Yung malaki. Paalas yung bingwit niya yung ano. Nagpahinga ka muna.
Oh, ulit yung isa nating uh, ultralight, no? Ah, medyo maliit. Ang tilapia.
Yan po yung maliit na taga.
Ah, ah, tilapia. Ang ating ultralight, no? Nakahuli ng tilapia. Okay, kabilang wings muna tayo, no? May kagatan dito, kaya lang pa natin nahuli. Mapararak siguro to. Liit-liit ng sima, eh, di madali eh. Roho?
So, yan. Ay, pero.
Ah, brase.
Burasi ba?
Brase, common.
Nakita. Ay, masyadong maliit.
Aba. Di, common yan. Ayan, masarap yan, common yan. Yan.
Ay, oo.
Brase yan, brase, common. Mas masarap yan kaysa roho. Ah, tilapia naman pala, pwede. Tilapers. Ah, bulate. Masa. Pwede na. Kaganyan. Four finger.
Ah, huli tayo, no? Yun. Malayo.
Ah, masilip. Pumasok sa kabila.
Cream dory.
Ay.
Dory tayo, dory, dory. Cream dory tayo. Dory tayo, guys. Cream dory tayo.
Ano sa loob mo?
Di na? Kaya na ito. Lakas tong cream dory.
Silver. Dory.
Yung dory ah.
Dory tayo, dory. Ah, pre. Cream dory, pre. Pre, pre. Dory, dory, pre.
Baby ting yan, baby ting.
Baby ting.
Wala pa tibo sa taas na nito.
Meron. Sa likod.
Meron din yan.
Parang kanduli yan.
Kala ko, kanduli lang din yan. Nagtitripa Tita Bebek dito, Krimdor.
Kandulito. Pero ang alam ko, yung mga dory, ang pamain namin dyan is pulata. Eh. Pero buhat kahapon is masa, kumakain sila, no? Ayun, pamain natin doon, yung masa lang, ayun, no? Cream dory pa rin. Tapos si Lolo Pogs, doon sa isang spot, nakahuli rin. Ayan na may isa. Kawala! Kahuli, malit, tilapia! Arroyo. It's a gloriang tilapia. Masa, tilapia, tsaka ano, it's a tilapia. Kinakagat na ating uh, super light, ultra light, mega light, dura light. Waiting, waiting. Yoko, yoko. Huli na ata ito isa. Bang! Ayun, tumalon, tilapia. Ha, pre, tilapia, pre! Malapad! Oh. It's a tilapiyang malapad. Kanang malalaglag, guys. Nakain ng tilapia, oh. Ah, pre. Mas malayo, mukha nila malaki.
Ah, isda na to, isda. Laki.
Silong lang muna tayo, no? Biglang nagkaroon ng pag-ulan. Na tayo sa ilalim. Ulan pa, umulan, umulan. May mga ano naman yung mga pamingwit natin, no? Kaya natin ng depensang bato. Para atakin man, di siya matangay. Parts natin, no?
Apat.
Para kay parin Big.
Ah, di mo nakalima ko palukaw ko.
Pre, damit na yan, pre.
Sarap.
Haminto pa. No, masakit na katawan mo?
Yun, tilapia. Naalis na naman si Paring Vic. <laughs> Naalis si Paring Vic, di pa nadala to. Pagmabalasin ka nga naman, pare. Hindi mo pa nabitbit ito, no? Yung maliliit pa yung nabitbit mo.
Na nadali di ko ma.
Puro bunso yung nadala niya. Next batch. Mabalasin ka nga naman, pre.
Oo, mamamalik sa ng lupa.
Ayan.
Yan yung gamit. Oh.
Cream dory, rojo.
Pinakong puta. Ah, nila sa kangkong.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Ahon ng pamingwit.
No, duelo.
Ahon, ahon.
Hindi, tayo sila eh.
Net, net, ahon, net.
Ro yan.
Dalawa taga.
Nila sa kangkong.
Kinala sa kangkong. Kaya ariyan mo muna ng konti para umano. Para lumabas. Ariyan mo konti. Nakakawit yung isang taga niyan. Pumawit sa kangkong yung isa.
Sumabit. Mga te.
Ay, ando pa, ando pa isda. Nakasabit lang siya sa kangkong. Nakasabit lang sa kangkong yan. Kaya, lumabas. Net, salok net. Kenet, kenet. Ah, malit lang. Ah, ayan, bitbitin mo na lang. Ayan, sumama na.
Oo.
Makulit lang, ayan, no. Ay, malaki, net, net. Panalok net.
Kaya ka.
Kalit lang kaya yan.
Sumabit na naman, sumabit, sumabit. Kasabit sa ano.
Sumabit eh.
Salokan mo na. Salokan mo na, net. Sumabit na sa ano.
Ano pa net? Tingin lang ulit na.
Suporta. Ay!
Ay. Ay, lusot.
Nice catch na naman si Leslie. Woo! Oras na.
Maliit para sa...
Up, up. Ialis ko muna ito isa. Guys.
Ay.
Sasabit, guys.
Ayan.
Ha, mas malaki yata sa kanina.
Mas maliit yan.
Na, basta nakakahuli. Importante.
Maliit sa kanina yan.
Yeah, salokin mo na rin. Paniguro. Minsan, pagka yung ano.
Sa gaganyan lang kalit.
Yeah, tumatalo. Boo.
Oo, iangat na yan.
Eh, angat mo na. Talon pa ng talon. Okay, angat mo na. Talon na ng talon. <laughs> Nag-basketball pa yung dalawa. Talon ng talon na eh. Kulit eh, no?
Kaya niya, Tito Boy mo, iangat.
Tilapia ya. Panilapia. Ay, burasi.
Ayan. Tura pa lang.
It's a common. Common carp.
Mang siya?
Lumabas na.
Pag-ihiwalay din mamaya yan.
Tsaka nakalalim sa'yo.
Diba, nakadahil ng cream dory. Eh, may ano ha, yung taga niya na. Naalanganin lang yung uh, laki nila, no? Yan, cream dory. Tibo niya na.
Dapat na lang ako pa dos, no? Hmm, puro kasi dadalhin hanggang kahapon pa.
Ah, tilapia, okay na yan. Tilapia ito, nang gilid na yun. Wah. Lukaok na malaki. Ay, pwede. Kaganto naman kalaki lukaok eh. Mas masarap to. Pag... Ayan na. Leslie na naman. Roho.
Parang, ewan ko.
Ah, malaki. Malaki siya, malaki. Gawi ka dito. Ayan, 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 ayan. Malaki, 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 malaki. Net, ahon mo ito isa net. Yang ano na yan. Yan.
Cream dory.
Cream dory malaki.
Medyo malaki.
Ah, malaki-laki ang cream dory. Okay, yan. Pagka cream dory. Ah, malaking cream dory.
Oo. Roho ba?
Roho, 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 roho.
Ito, hawakan mo pa ako to.
Eh. Tulungan na. Yun. Yun. <laughs> Yun ang basketball. <laughs> Ah, mas malaki.
Malaki-laki to.
Woohoo! Pampuluts na naman. Bawi, bawi, bawi. Ang paghihintay.
Medyo malakas yun ah.
Ay, pamaya-maya, huli check na tayo. Next batch nung huli natin, no? Tapos yun, nakahuli naman si Leslie, no? Kaya ang huli check natin to sa ano niya. Kanya nakagapos. Woohoo! <laughs> Boundary na naman. Okay, ah, medyo pack up, pack up na. Sapat na yung uh, oras na ginugol natin at yung uh, exciting sa bakbakan ngayon. Ah, sulit na sulit si Leslie, yan. Tsaka si Kenneth Boy. So hanggang dito na lang muna pa tayo sa ating uh, fishing adventure sa araw to mga katoto. At uh, kita-kita po tayo sa susunod naman sa ating uh, dalag hunting. So hanggang sa muli po, paalam!